Pwede ba nating matuklasan ang matagal ng misteryo ng lokasyon ng Ophir gamit lamang ang Biblia at mapanlikhang pag-iisip or critical thinking? Samahan niyo po kami sa paglalakbay ng pagsasaliksik kung saan ang mga sinaunang teksto ay magiging gabay natin at ang ating pag-iisip ay magtuturo sa bawat hakbang. Sama-sama nating ibubukas ang enigma o misteryo at magpapatuloy patungo sa liwanag. Ang mga kwento sa Biblia ay puno ng mga misteryo, pero iilan lamang ang tulad ng lupain ng Ophir na nakaaakit sa imahinasyon. Meron po tayong trivia sa katapusan. May relasyon ba si Haring Solomon sa mga lahi ni Ophir o sa mga mamamayan ng Ophir? Sasagutin po natin yan. Ang lugar na ito na puno ng ginto at iba't ibang kayamanan ay nagbibigay ng karangalan sa panahon ni Haring Solomon. Ngunit ang pagtukoy sa lokasyon ng Ophir ay pinag-aaralan ng mga eskolar sa maraming siglo. Ngayon, sisimulan natin ang pagsusuri ng mga teksto at geografiya, tatalakayin ang apat na mahalagang talata sa Biblia at sisilipin natin ang konteksto ng kasaysayan upang malutas ang hiwaga ng Ophir.